Tatlo memory yung cellphone niya, pare. Isang personal memory, yun.
Oh, ulit, ulit, ulit.
Yun, mababa yung...
Happy birthday, Sam. Ang laki ng chicken.
Ewan ko. Ang ba...
Mas iba talaga yun, Mark. Baka naman hindi. More beers.
Akin to. More beers. Ano masabi sa birthday ni Sam?
Fuck Spice Girls. <laughs>
<laughs> And here's our driver parking so hard.
And yet, we have to go to Starbucks.
<laughs> And yet we go around.
At the wrong Starbucks.
Yung nandito kami sa Makati ngayon. Tangina, sabi birthday ni ano, tapos wala naman.
Nice phone, Mark. You got three memories.
Baby G rules.
Baby G.
Baby G rules.
Mm-mm. Starbucks tayo.
Alright.
Starbucks naman ang pinuntahan namin.
Mga kaibigan, astig yung dalawang babae ang may hawak S I R.
Hindi mo.
Pero mukhang mga nanay na eh. Kaya okay lang.
S I R E R.
Spicy Girls.
Masabi ba sa dalawang pumarada ng kumuha ng kotse? Okay ba?
Milk.
Panalo ba? MILF?
Milk.
<laughs>
Ano?
Milk.
Milk.
MILF.
Ano milk?
Milk.
Secret.
Panoorin mo yung American Pie one and two.
Ano yung milk?
<laughs> For reference.
Milk.
<laughs>
Milk. What's that?
Mother, I love to fuck.
Mark.
Mark, I love.
Ayan na ho. Ay, ayan na ang <laughs> may sakit.
<laughs> Baby G!
Oh, shout out.
Sup, G?
Nangyari?
What's up, G?
O G.
Trangkaso.
Ah.
Ano?
<laughs>
Ha? Ano?
Trangkaso ko. Sabi niya.
Fuck Spice Girls sabi mo.
Ah!
Fuck Spice Girls!
Ano nangyari? Ba't may nakasay niya?
Trangkaso eh, ba't nakakalakad ka pa?
Tayo niyo ako eh.
Baby G!
Baby G.
Rules, dude.
Kanina ka pa nandito?
Eh, niyo gusto ko maglakad.
Kanina ka pa nandito?
All Saints! <laughs>
<laughs> Ronan, mahal kita.
Sa loob pa.
Ah, ba't, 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 ba't nandun yung mga ano?
Robbie Williams.
Ha?
Ba't nandun yung mga...
Hindi, si Bubi siya kasi sila pinapang.
Take that!
Ba't doon nagtatrabaho sa condo mo?
Sideline yun eh.
Sa, sa condo mo talaga?
Mukha sila problema, hindi ko condo yun yun.
Makapal na ba? Makapal, Jay?
An interview with Baby G.
Ha?
Balak ko lumipat.
Di ano, kailan? <laughs>
Hindi ba?
Babalik ka doon?
Hindi, may offer ako eh. U S.
Oh!
Oh.
Stepping on the rock.
How many years?
Baby B.
Ah.
<laughs>
Ayun.
Hindi, trabaho talaga.
Baby G!
Ano ka na? Forever.
Hindi ko alam.
Grab it! Minsan lang yan. Diba no?
Girl power.
Marami kaming bisita dito eh.
Ano nangyari?
Mga...
Ano meron?
More girl power.
Hanggang bukas na yun.
Hmm?
Hanggang bukas na yun.
Oh, gusto ko tayo hotel. Doon sa may Burgos, hindi ba may mga three thousand?
Yes.
Yes.
Alright.